Alvaro, panahon na para sa plano. Kailangan na natin palakasin ang puwersa sa Pilipinas.
Evangelina, may kailangan akong sabihin sa iyo. Isang lihim na magbabago sa lahat.
Mas pipiliin mo pa ba siya, Alvaro? Tandaan mo ang pinag-usapang plano!
Ngunit, paano si Evangelina? Hindi ko kayang ipaliwanag sa kanya ang lahat ng ito.
Alvaro, wala nang ibang paraan. Babagsak ang ating plano. Patahimikin mo siya.
Hindi ko kaya tanggapin to.
Alvaro, wala nang ibang paraan. Pipiliin mo pa ba siya, Alvaro? Tandaan mo ang pinag-usapang plano.
Ama! Hindi ko kayang gawin ito!
Kailangan na natin palakasin ang puwersa sa Pilipinas.
Si Evangelina! Siya ang asawa ko! Paano ko siya sasaktan?